Paulo Avelino sinapubliko ang patuloy na panliligaw nito kay Kim Chiu. Dumaan nga ang ilang araw at tuloy-tuloy pa din ang usapin tungkol sa ligawan ni Paulo Avelino at Kim Chiu. Nagkaroon nga umano ng interview ang aktor na si Paulo Avelino sa isang programa na pinagha-hostan ni Toni Gonzaga. Na kung saan dito ay tinanong ang aktor ng program host kung ano ang balita sa panliligaw niya kay Kim Chiu. Agad namang sumagot ang aktor na may kasamang ngiti at pagtawa na nagpapakita na tuloy-tuloy pa din ang panliligaw nito sa aktres. Tuwang-tuwa nga umano ang mga fans nito dahil sinusuportahan na nila si Paulo Avelino dahil sa mga ipinapakita nitong kabutihan kay Kim Chiu. Na siyang nagbigay ng dahilan para abangan pa lalo ng mga netizen ang mga susunod na update patungkol sa kanila.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.